Ha? Halalan na! Tama tayo dyan. At lumagpas na po ng tatlong taon, panibagong administrasyon na ang magseserbisyo sa mga Manilenyo. Ang tanong, kilala nyo na ba kung sinong bet nyo? Wait, teka teka, kilala nyo na ba yung mga tatakbo o posibleng tumakbo ngayon twenty twenty-five mayoral elections? Magdadalawang termino ba kaya si Mayor Honey Lacuna o babalik dito si dating Mayor Isko Moreno? Kilala nyo na ba kung sino ang bet nyo? Halina't talakayin ng mga saloobin dito lamang sa Talak T V.
Si Mayor Isko po kasi napaganda niya yung Maynila. Kaya siya yung boboto po namin.
Oo, maraming binago. Simula yung mga unang nakaupo. Halos lahat. Ultimo Divisoria. Wala nang masikip, wala nang mga nagka-cutting trip, di ba?
Isko Moreno ang yorme namin ng Maynila.
Bakit po?
Kasi nakita ko mas marami siyang nagawa nung time na siyang nakaupo.
Si Lacuna. Ah, mabait siya saka merong concern sa ano, meron siyang pakialam sa mga ano, sa mga vendor. Mas ano niya, priority niya.
Ang iboboto ko si Isko. Kasi ano, okay siya, tsaka yung paglalaan niya sa Maynila, naging maayos simula nung siya yung naging mayor dito. Marami siyang naayos, marami siyang natulungan mga tao sa Maynila. Kasi Lacuna okay naman eh, pero kung sa akin lang talaga, Isko.
Kayo, sino ang bet nyo? Italak nyo lang dito sa Talak T V. Halina't talakayin ang mga saloobin at kwento dito sa Talak T V, ang talakayang malaman. Abangan ng bagong episode tuwing Sabado sa Facebook, TikTok, pati YouTube.